Idol, ang gagawin natin, ang magluto tayo nito pechay ngayon. Ito yung ulamin natin. Kaya, so, hindi nakabili tayo ng pechay ngayon. So, ito, masarap ito mga idol. Gulay muna tayo mga idol. So, ito. So, nakahanda na nga itong ating mga rekado. So, mabilis lang kasi maluto yan. Dahil pechay lang yan mga idol. Ito, lagyan natin itong giniling na uh, pork. Yan. So, gagawin natin mga idol, hiwain na natin. Yan. Hiwain natin. Iliitan lang natin mga idol dahil mabilis lang ito maluto. Ayan. Hiwain natin. Ito. Gigisahin lang natin ito mga idol. Okay, So, so mga idol, natapos na natin paghiwa to. So ito, uh, hugasan na natin mga idol. So mag-ready na tayo. So magluto na tayo. So naka-ready na po itong ating mga rekado. Saka itong giniling natin, naka-ready na po to. So ito, hugasan muna natin to. Yeah. Let's go mga idol, hugasan muna natin. So ito na mga idol, nahugasan na natin. So ang gagawin natin, lulutuin na natin. So naka-ready na yung kawali natin. Dali natin dito sa kawali yung ating kamera. Ayan. Yeah. Lagay tayo ng mantika. Ito. Kunti lang mga idol. Ito. Tira. So ito nga yung ating mga rekado. Gisahin natin ng mga idol. Bawang, sibuyas, bell pepper, siling green. Ayan, ilagay natin, no? Medyo mainit na yata yung kawali natin. So, ilagay na natin yung ano natin, mga idol. Ayan. Ilagay natin yung ating bawang.
Palulutuin muna natin yung bawang natin para mabango-bango naman mga idol. Yan. Okay. Kailangan natin yan mga idol. So ilalagay na rin natin itong sibuyas natin. Lagay na rin natin itong bell pepper natin. Ito mga idol. Wow. Napakayami mga idol. Ating kwan, ating luto. Ayan o. Diba? Sarap. I-zoom muna natin bago natin yung ano. Ayan. Para malapit. Okay. So, ilagay na rin natin itong ating giniling mga idol. Bintahan mo nga muna, Res. Ilagay tayo ng konting pampalasa, mga idol. Ayan. Ilagay ng konting pampalasa. Go! Naku! Mga idol. Napakasarap nito ating luto ngayon mga idol.
Oo, kasi kayo! Uwi na, uwi na, kunin mo na yung ano.
Ilagay tayo ng konting tuyo.
Kunin mo na yan. Papapasok. Papasok na rin.
So ito mga idol, ito na yung niluto natin na giniling. Ilalagyan natin ng uh, pechay. Napakasarap ito niluto natin mga idol. Ayan, oh. Yummy! Lapit pa natin yung kamera natin para kitang-kita yung ating niluto. Ayan, oh. Wow! Sarap mga idol. Ating niluto ngayon.
Pechay, no? Pechay mga mga idol lutuin natin. Para ano muna. Dahil mga idol, ah, naka-ready na itong pechay natin. Ilulunod lang natin ito pag maluto na yung ating giniling. Ayan. Ayan.
Ano ba kayo? Hindi mo talaga kayo makaalam.
Ito mga idol, ilagay na natin.
Maayos yan.
Lunod na natin itong pechay natin.
Eh, ano kain kayo dyan, napasok yung apoy na napakita ng mga ginagawa niyo, hindi din kayo maayos. Paso ng bata ng rice cooker.
Ha?
Ang sakit niyo yan.
Ayan mga idol, ang ating nilutong pechay na ginisang pechay mga idol. Ayan, uh, with giniling, no? Ito yung ano natin, yung niluto natin mga idol. Uh, yummy yummy yung ating niluto. Napakasarap ng mga idol. Yung kahit pechay lang yung mga idol, napakasarap niya pag ganyang luto, no? Masarap. Okay. Ginisang pechay mga idol. Yan. Diba? Lapit ko pa yung camera mga idol para pakita ko po sa inyo. Ayan po, yung ating nilutong ginisang pechay. Yan, diba? Yummy mga idol. Sarap na may giniling, di ba? Ayan o. Oh. Sarap yan mga idol. Okay. Kita nyo mga idol, napakasarap yung ating pechay lang yan mga idol. Napakasarap yan para sa almusal natin. Oh. So medyo ito yung nagustuhan kong bilihin sa palengke. Ito na lang ang binili ko mga idol. Yung pechay. Kaya, para makakain man lang tayo ng gulay. No? Right. So ayan mga idol, nagpaluto na ito mga idol. Yung ginisang ano natin, ginisang ah, pechay.
Ano yun?
Yan. So ano po idol, tapos na tayo nagluto. Ayun na po yung ginisa natin ano, pechay, yung pinakita ko sa inyo kanina. Diba? Sarap, napakayami. Ngayon, haluin na lang Natin. Ayan. So ano pang gagawin natin mga idol? So kakain na tayo. Ayan. Napakayami ng ating ginisang sitaw mga uh, ginisang ano, mga idol. Uh, pechay. So ano pa? Tapos na. So hanggang dito lang video natin mga idol. Uh, so tapos na nga tayo. So yung pechay mabilis lang maluto yan. Wala pang kalahating oras yan. Luto na yan mga idol. So pechay lang yan. So ito na. Uh, ayan. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan yan. Tapos na tayo nagluto. Ayan. So ang gagawin natin, uh, kakain na tayo mga idol. So naluto na nga itong ating nilutong pechay. Ginisang pechay mga idol. Ayan. Yummy! Tikman natin. Napakasarap nga mga idol. Ang kulay yung timpla mga idol. So hanggang dito lang mga idol ang video natin. So God bless sa lahat ng nanonood dyan. Lahat ng ka-vlogger, maraming salamat sa panonood sa aking video. So mag-ingat po kayo palagi dyan mga ka-vlogger. Ay, mag-shout out muna pala ako mga idol sa ating mga uh, Frederick uh, ano sa Frederick Santiago. Shout out po sa inyo dyan. Magandang umaga. Mag-ingat po palagi dyan, sir. Sa saan man tayo naroon ngayon. Ah, lahat po ng ating mga kakilala dyan, mga ano mga idol, yung lahat ng ating mga viewers, followers natin, shout out po sa inyong lahat mga idol. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. So, hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. Bye-bye na po sa inyo mga idol, ha. God bless.